San Ramon Nonato. Siya ay isang relihiyosong Mercedarian, isang Katolikong relihiyosong orden na nakatuon sa pagliligtas sa mga Kristiyanong inalipin ng mga Muslim sa Africa. Ipinanganak siya sa Catalonia, Spain noong 1204. Ang kanyang pangalan ay ibinigay sa araw ng kanyang binyag. Ra, ano ang ibig sabihin ng kabanalan? Mon, ang ibig sabihin ay protektado. Panalangin kay San Ramon Nonato. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. O aming Panginoong Hesus, na ginawa mong kahanga-hanga si San Ramon Nonato, ang iyong kleriko, na nagpalaya sa isang tapat na nabilanggo ng masama. Ipagkaloob mo sa amin para sa iyong intervention, palayain kami sa mga tanikala ng kasalanan upang maisakatuparan natin ng may kalayaan lahat ng iyon ay kaaya-aya sa inyo. Sa pangalan ni Kristo, ating Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. San Ramon Nonato, ipanalangin mo kami.